Kinuha ng lalaki ang isang tinapay at isang lottery ticket at hinayaan ang mga pulubi sa parke na pumili. Ang isa ay kumakatawan sa kasiyahan sa kasalukuyan, habang ang isa naman ay kumakatawan sa pagharang ng hinaharap. Halos lahat ng mga pulubi na naroroon ay lottery ticket ang kanilang pinili. Pero halos lahat sila ay nabigong makuha ang inaasahang swerte. Kumpiyansa at inaasahan na ng lalaki na halos lahat ng naroon ay lottery ticket ang pipiliin kesa sa tinapay. Pagkatapos niyang papiliin ang lahat ng pulubi ay tumayo siya sa harap nila at inilabas at ibinuhos sa paanan ang lahat ng tinapay na binili niya. Pagtapos magsalita ay tinapak-tapakan at sinipa ang mga ito. Ang ganitong mapanirang paraan ay tila bunga ng kanyang parusa at pagkadismaya sa mga tao. Pagtapos ng lahat ay umalis na ang lalaki sakay ng kotse, hindi niya naisip na may mga tao nang matagal na siyang sinusundan. Samantala, ang ating bida na kauna-unahang nanalo sa palaro ay nagdesisyon na gamitin ang perang iyon upang labanan at ipatigil ang organisasyon. Kaya kumuha at umupa siya ng mga tao para pabagsakin at hanapin ang nasa likod ng walang awang mga pagpatay ng mga tao sa pamamagitan ng mga laro. Talagang isang napakagandang pelikula nito. Kung nagustuhan nyo ang ating video ay mag-like, comment, share and follow or subscribe na din po kayo dito.